Kinaltukan ni C P three si Steph Curry matapos ng ginawa niya. Ang ganda naman dito ng koneksyon ng dalawang gwardya ng Warriors. Steph niyakap ang referee matapos ng clutch basket. Another Warriors versus King matchup this preseason, and this time both teams are running some of their usual lineup. And C P three off the bench ngayong game. Umpisa na agad sa first quarter kung saan Keegan Murray mainit ang shooting sa umpisa, kaya naman may twelve to five lead na agad etong Sacramento Kings. Pero Jonathan Kuminga mainit din naman sa umpisa mga idol at meron na agad anim na puntos, pero down ang Warriors fourteen to seven. Kaya naman etong si Steph Curry nag-ambag na din ng kanyang dalawang three-pointer. Ganda pa ng pasa niya dito sa kanilang rookie, kaya naman biglang napa-timeout itong Sacramento Kings. Nakaltukan pa nga ni C P three nang dahil sa ganda ng ginawa dito ni Steph. Pero kahit gumanda na ang paglalaro ng Warriors with everybody contributing, ay ang Sacramento Kings ay naalagaan pa din ang kanilang kalamangan after twelve minutes, twenty-three to twenty-two. Second quarter naman natin, slow start para sa dalawang team dahil sa fouls and misses nila. At nag-benefit dyan ang Kings dahil lumaki na ang lamang nila thirty-three to twenty-six. Naging back and forth itong buong second quarter kung saan ang Kings ngang may hawak ng laban at ng momentum at kanilang pinalaki to twelve points ang kanilang lamang against the Golden State Warriors. Hirap nga mga idol ang depensa ng Warriors early na pigilan ng Kings offense. Talagang they are getting what they want, pero kahit papano naman ay nakasasabay ang kanilang opensa dito sa second quarter. At ganda nga ng connection dito ni C P three at Steph Curry, inbound pass straight to a three-pointer. At sa pagtatapos nga natin ay fifty-six to forty-nine ang scoring. Keegan Murray at Davion Mitchell tig fourteen points, twelve points naman kay Saric and then ten points kay Wiggins. Third quarter natin, the same story mga idol sa unang tatlong minuto. Warriors trying to cut the lead pero ang Kings sinasarado ang pinto kapag lumalapit na ang Golden State Warriors. Kaya't gumawa na si Stephen Curry dito mga idol, step back three-pointer. Sumalpak pa si Trace Davis after ng alley-oop ni Klay. Kaso problema pa rin ng Warriors ang kanilang turnovers and defense this game. At dyan na nga nag-take advantage itong Sacramento Kings. Umatake sila in the paint mga idol. Successful yan. Sinamahan pa mga idol ng atake outside ni Keegan Murray. Biglang lobo sa trese ang lamang nila. Sayang nga dito ang no-look three-pointer ni Steph dahil down sila at by double digits pa rin. At hindi na nga rin nakakagulat na ang Warriors ay down by thirteen points after the third quarter nang dahil sa dami nilang turnover mga idol. eighteen na agad yan in just three quarters. At sa ating fourth and final quarter, Warriors off to a good start at binaba na agad sa single digit ang lamang ng Sacramento. Kaya timeout agad itong si Coach Mike Brown.
And bumawi naman agad itong Sacramento Kings and then pinasok muli itong sina Stephen Curry at Andrew Wiggins sa fourth quarter. Tinulungan ng Warriors na ibaba ang lamang. Warriors rookie Trayce Jackson Davis ang galing nga sa ilalim. And then Stephen Curry, C P three at Andrew Wiggins nagtulungan nga sa fourth quarter para gawing lima na lang ang lamang netong Kings. And then clutch Steph Curry nagparamdam dito sa crunch time, niyakap pa mga idol ang referee at walang nagawa dito ang Kings dahil biglang naging isa na lang ang lamang nila, one fourteen one thirteen under one minute. And then at the very last second mga idol, game winner Stephen Curry, panalo pa itong Golden State Warriors this game.